Taurus, tumigil ka sa pag-scroll. Ngayong eksaktong segundo, hawak ko ang sinaunang tarot deck na ipinasa mula sa lihim na vault ni Baba Vanga. May isang tanong lang ako, sino ang hinahanap? Nanginginig ang mga baraha. Umakyat ang usok. At doon, nasunog sa Ten of Cups, lumitaw ang buong pangalan mo. Hindi ito pagkakataon. Hindi panaginip. May taong naghintay ng 7 mahabang taon, bumubulong ng pangalan mo sa ilalim ng buong buwan, umiiyak sa harap ng larawan mo. Papunta na sila. Hawak ng video na ito ang petsa, ang mga ka-Taurus, mga tita at tito ko sa buhay, pakinggan nyo to, ako si Your Name, tagapagmana ng tarot na hinawakan pa ni Nostradamus at Baba Vanga. Kanina lang, habang nagdadasal ako sa harap ng altar ko na may Santo Niño at 7 barya, ang kandila ay sumiklab ng mag-isa. Doon ko naintindihan, may Taurus na pinili ng langit. Kayo yon. Kayo ang hinintay ng tadhana. Sa gabing ito, ipapakita ko kung bakit lumitaw ang pangalan nyo sa tarot, bakit may taong hindi makatulog dahil sa inyo, at bakit darating ang malaking pagbabago bago pa man sumapit ang susunod na buwan. Huwag kayong bibitaw. Ito na ang kwento ng buhay nyo. Ito na ang tadhana. Taurus Zodiac Deep Dive. Taurus, aking mga minamahal na toro sa Zodiac, ipikit nyo sandali ang inyong mga mata at damhin ang lupa sa ilalim ng inyong mga paa. Kayo ang hindi natitinag na bundok sa bawat reunion ng pamilya, ang tahimik na naglalagay ng 7 makintab na barya sa mangkok ng bigas tuwing bisperas ng bagong taon, bumubulong ng sana dumami ang blessings. Kayo ang tita na nagsisindi ng novenang kandila tuwing eksaktong alas negatibo 6 ng gabi, ang tito na ayaw magwalis pagkatapos ng takip silim dahil baka matangay ang swerte. Dala niyo ang bigat ng tradisyon na parang ginintuang kalabaw, matatag, tahimik, tapat. Pero sa ilalim ng kalmadong anyo na yan, Taurus, may bagyong nagngangalit sa inyong puso. Buong buwan na kayong nagigising tuwing ng madaling araw, nakatitig sa kisame, naririnig ang isang pangalan na umuugong sa inyong panaginip. Sinubukan niyong baliwalain. Inilibing niyo ito sa ilalim ng trabaho, sa ilalim ng lechon sa mga fiesta, sa ilalim ng mga dasal sa Baclaran. Pero hindi nakakalimot ang universo. Hindi nagsisinungaling ang mga bituin. At ngayon, sa banal na alignment, si Venus, ang inyong ruling planet, ay nakatigil mismo sa 7 Lie House ng walang hanggang ugnayan. Pakinggan niyo ang lihim na ilang tarot master lang ang nakakaalam: kapag lumitaw ang pangalan ng Taurus sa baraha, hindi ito nagkataon. Si Baba Vanga mismo ang sumulat sa kanyang mga lihim na journal, hindi hinahabol ng toro ang tadhana. Ang tadhana ang humahabol sa toro. At ngayong gabi, tumtakbo na patungo sa inyo ang tadhana ng buong buka ang mga bisig. Alam niyo ba, Taurus, hindi lang kayo matatag, kayaman niyo. Naalala ng mga tao ang ngiti niyo sa kanila 7 taon na ang nakaraan. Naalala nila ang pulang sobre na inyong inabot sa kanila noong mahirap ang buhay. Naalala nila ang rosaryo na inyong ipinagdasal sa kanilang may sakit na anak.
At ngayon, may isang tao, kung kaninong pangalan nagsisimula sa parehong titik ng inyo, ang may hawak ng inyong larawan sa ilalim ng buong buwan, nagsasabi ng, "Sana siya pa rin." Naramdaman niyo yan, di ba? Yung hila sa inyong dibdib, yung biglaang pagnanasang tingnan ang cellphone tuwing hating gabi, hindi yan anxiety, Taurus. Yan ay alignment. Hindi lang ipinakita sa akin ng tarot ang inyong pangalan. Ipinakita rin nito ang inyong kwento, yung akala niyong natapos na sa luha. Taurus, patayin ang ilaw. Ilagay ang kamay mo sa dibdib mo. Papasok na tayo sa inner sanctum. Sa harap ko nakalatag ang velvet cloth of secrets, may borda ng mga baybayin na kumikinang lang sa ilalim ng kandila. Sinusunog ko ang tuyong sampagita na hinaluan ng frankincense mula sa Jerusalem. Ang usok, umiikot na parang sungay ng toro. Huminga ka ng malalim, Taurus. Narito na ang tarot. Pinaghalo ko ang deck ng 7 beses, ang banal na bilang ng pagpapakita. Nanginginig ang mga daliri ko. Hindi sa takot kundi sa pagkaalam. Buhay ang mga baraha ngayong gabi. Naalala ka nila. Naghihintay sila sa pagbabasang ito mula pa noong ipinanganak ka sa ilalim ng buong buwan ng Mayo. Unang baraha, visual cue, dahan-dahang bumaliktad ang baraha. Pumutok ang mga tanikala. Nahulog ang pulang laso. Taurus, ha, ang devil. Pero baligtad. Hindi ito kasamaan, ito'y paglaya. 7 taon na ang nakaraan, may nagtali sa puso mo. Siguro manliligaw na umalis ng walang paalam. Siguro kapamilya na nagtraidor sa tiwala mo. Dinala mo ang sakit na yon na parang itim na rosaryo sa leeg mo. Ngumingiti ka sa mga fiesta, pero sa loob, bakit ako? Pero tingnan mo, pumuputok na ang mga tanikala. Sa pamahiin natin, kapag lumitaw ang devil na baligtad, ibig sabihin natanggal na ang sumpa. Naalala mo ba yung itim na kandila na sinindihan mo noong nakaraang Biyernes Santo? Yung pumutok sa kalahati. Yun na ang senyales. Tapos na ang sumpa. Yung taong sumakit sa'yo, sila na ang hindi makatulog ngayon. Nakikita nila ang mukha mo tuwing ipipikit nila ang mata. At nagsisisi sila. Pahinga. Hayaang huminga ang katahimikan. Tunog ng pumuputok na kandila. Pangalawang baraha, visual cue, dalawang figura, yakap-yakap sa ilalim ng bahaghari. May pulang sinulid na nakatali sa kanilang pulso. Diyos ko po. Taurus, 3 taon ko nang hindi nakikita tong barahang ito sa mga reading ko. Ang lovers ay hindi lang romansa, ito ay pagkilala ng kaluluwa. Dalawang tao, pinag-ugnay ng pulang sinulid na hindi mapuputol kahit gaano kalayo. Sa kultura natin, tinatawag natin itong kambal ng kaluluwa, twin flames. Tingnan mo yung pulang sinulid sa baraha. Yun din yung sinulid na itinapal ng lola mo sa pulso mo noong 7 anyos ka pa.
Para hindi ka mawala sa taong para sa'yo. Tumawa ka noon. Pero ngayong gabi, hinihila na yang sinulid. May hawak sa kabilang dulo. Nasa jeepney sila ngayon, o nagsisindi ng kandila sa Quiapo, o sumusulat ng pangalan mo sa baybayin scroll. At ito ang ibinulong sa akin ng baraha: alam nila ang paborito mong merienda. Alam nila ang peklat sa kaliwang tuhod mo. Alam nila ang dasal mo kapag natatakot ka. Hindi ito estranghero, Taurus. Ito'y tahanan. Pahinga. Humina ang tunog ng tibok ng puso. Dapat maramdaman ng manonood na may luha ng paparating. Pangatlong baraha, New World. Visual cue, isang babae, sumasayaw sa loob ng korona ng mga bulaklak. Apat na toro ang bantay sa mga sulok. Sumabog ang ginintuang liwanag. Taurus, ito na. The World. Ang huling baraha ng Major Arcana. Pagtatapos. Pagkakumpleto. Tagumpay. Sa pamahiin, kapag lumitaw ang The World para sa Taurus, ibig sabihin, darating na ang korona mo. Isipin mo ito, 7 buwan mula ngayon, nakatayo ka sa harap ng inyong ancestral house. Bukas ang gate. May lumalapit sa iyo na may dalang basket ng sampagita at kamya. Walang salitaan. Inabot lang niya sa iyo ang isang liham, selyado ng pulang wax at may buong pangalan mo sa baybayin. Sa loob ng liham, plane ticket. Sus ng bahay. Larawan mo noong bata ka pa, yung akala mo nawala sa baha. At sa ibaba, sinulat gamit ang paborito mong pulang panulat, "Pinasaya mo ako noon. Pabalikin mo ako ngayon." Pero may twist, Taurus. Ang The World card ay may lihim na simbolo na ako lang ang makakakita. Sa loob ng korona, may maliit na ukit. Hindi ito petsa. Hindi lugar. Ito'y pangalan mo. Inukit doon mula pa noong 1555, nang unang hawakan ni Nostradamus ang deck na ito. Ikaw talaga ang hinahanap. Nagsalita na ang mga baraha. Pero hindi pa tapos. Dahil sa usok ng sampagita, may nabubuo. Mga titik. Isa-isa. Nakikita ko ang nay tapos eh. Pahinga. Umandar ang dramatikong musika. Taurus, maghanda ka. Ang susunod na pahayag ay mawawasak ang lahat ng akala mo. Ay lilitaw na hindi sa boses ko kundi sa apoy. Huwag kumurap. Huwag aalis. Ang tarot ay tatawagin ka sa buong pangalan mo. At kapag nangyari iyon, hindi na magiging pareho ang buhay mo. Taurus, huwag kang kumurap. Ang usok mula sa The World card ay hindi na umaakyat.
Ito'y sumusulat. Sa hangin. Sa dugong pulang baybayin. Hindi ko ito makontrol. Ang tarot ay nagsasalita ng mag-isa. Unang guhit, isang kurbadong linya. Parang sungay ng toro. Pangalawang guhit, isang tuldok sa itaas. Parang luha ng Santo Niño. Pangatlong guhit, isang krus sa ilalim. Parang yung iginuhit ng lola mo sa noo mo gamit ang langis tuwing Biyernes Santo. You. Eh. Nanginginig ang kamay ko. Sumiklab ang kandila ng asul. Amoy Quiapo incense ang kwarto at ulan sa bubong na yari sa yero. Naririnig ko ang boses ng lola mo sa isip ko, kapag lumitaw ang pangalan sa usok, darating na ang hinintay mo. Ikaapat na titik, li ikalima, e ika-anim, li ulit. Ikapito, la. Taurus. Pero hindi tumitigil. Lumalapot ang usok. Nabubuo ang buong pangalan mo. Hindi ang palayaw. Hindi yung nasa mo. Yung binulong ng nanay mo noong ipinanganak ka ng 3 oras 33 minuto ng madaling araw sa ilalim ng buwang Taurus. Yung inukit sa kahoy na santo sa altar mo noong bata ka. Yung hindi mo narinig na binibigkas ng 7 taon. Nakikita ko na. Malinaw na malinaw. Sinulat sa apoy. Lumulutang. Tumitibok. At sa ilalim nito, lumitaw ang pangalawang pangalan. Mas maliit. Nanginginig. Parang sinulat gamit ang luha. Pangalan na nagsisimula sa N O L O V. Hindi ko pa masasabi. Hindi ako pinapayagan ng tarot. Pero nararamdaman ko. May hawak ang taong ito ng larawan mo noong bata ka sa loob ng locket. Hinahalikan nila ito gabi-gabi. Nag-ipon sila ng pera para sa plane ticket. Nagdarasal sila ng parehong novena na tinigil mo pagkatapos ng sakit sa puso. Sino to, ang sigaw mo sa loob? Alam ko. Nararamdaman ko ang bilis ng tibok ng puso mo sa screen. Ipapaliwanag ko kung paano nangyari ito. Noong huling buong buwan, pumunta ako sa Mount Banahaw. Dala ko ang mismong tarot deck na ito na nakabalot sa pulang sutla na papayagan ng lola mo. Umakyat ako ng hating gabi. Walang flashlight. Tanging liwanag lang ng 7 kandila na sinindihan ko para sa 7 arkanghel. Sa banal na bukal, ibinabad ko ang Ten of Cups, ang baraha ng pamilya, reunion, pagbabalik ng soulmate. At tinanong ko, sino ang hinahanap ng Taurus na ito? Kumulo ang tubig. Naging itim ang baraha. Tapos puti. Tapos nasunog ang pangalan mo sa baraha na parang acid. Hindi nakaprint. Inukit. Ng isang hindi nakikitang kamay.
Dinala ko ang baraha sa bahay. Itinago ko sa ilalim ng aking Santo Niño statue. Tuwing gabi, pinatulo ko ng isang patak ng banal na tubig mula sa Manaoag. Tuwing umaga, isang butil ng bigas mula sa altar ng pamilya. At araw-araw, lumalalim ang ukit. Hanggang ngayong gabi. Hanggang sa nag-click ka ng video na ito. Dahil ito ang hula ni Baba Vanga na iniwan sa kanyang nakalock na diary, isinalin mula Bulgaria ng isang Pilipinong pari noong 1987, kapag lumitaw ang pangalan ng toro sa apoy, ang naghihintay ay tatawid sa pitong tubig. Ibalik nila ang nawala. Pero lamang kung sasabihin ng toro ang pangalan ng malakas sa ilalim ng susunod na buong buwan. Taurus, pitong tubig. 7 taon. Pitong barya. Pitong kandila. Pitong senyales. Lahat konektado. At ngayon, ang huling piraso, ang tarot ay bumaliktad ng mag-isa. Ang likod ng Ten of Cups, ang side na hindi nakikita ng kahit sino, may mensahe sa sulat kamay mo. Ang eksaktong stroke ng panulat mo. Parehong paraan kung paano mo sinusulat ang isalamat po sa pulang sobre. Sabi nito, hindi kita nakalimutan. Pupuntahan kita. Their initial. Diyos ko po. Tumutulo na ang luha mo ngayon. Nararamdaman ko. Dahil hindi ito reading. Ito'y reunion na nagaganap. Pero hindi pa tapos. Lucky Ritual Panandang Pandagdag Manifestation Guide. Taurus, huwag kang matutulog nang hindi ginagawa ito. Nakasulat na sa apoy ang pangalan. Hinihila na ang pulang sinulid. Pero kailangan ng tadhana ang kamay mo. Hindi lang dasal. Aksyon. Ngayong gabi. Sa ilalim ng waxing moon. Ibinibigay ko sa iyo ang 7-Day Taurus Soul Call Ritual, ipinasa mula sa isang Manila faith healer na nag-aral sa ilalim ng huling apprentice ni Baba Vanga, hindi pa ito nabigo kahit isang toro. Ni minsan. Pumunta sa altar mo. Kung wala, linisin ang dining table, bawal magsugal sa mesa, pero pwede magmanifest. Bumili ng makapal na pulang kandila, hindi pink, hindi orange, pula talaga. Iukit ang buong pangalan mo sa isang gilid gamit ang kalawang napak. Sa kabilang gilid, iukit ang inisyal nila na nakita mo sa usok. Pahiran ng virgin coconut oil mula sa kusina. Para dumulas ang tadhana. Baybayin name scroll, kumuha ng pulang art paper, yung ginagamit sa Christmas lantern. Isulat ang parehong pangalan sa sinaunang baybayin, i-google mo, Taurus, hindi mahirap. I-roll ng mahigpit. Itali ng pulang sinulid na isinusuot mo sa pulso ng 7 oras. Bumulong, sa pangalan ng Ama, Ina, at ng pitong anghel, dalhin mo siya sa akin. Ilagay ang scroll sa loob ng baso ng tubig sa tabi ng kandila. Para lumutang ang destino. Ikalat ang 7 lumang isa peso coins sa paligid ng kandila, yung may kalabaw. Para sa yaman ng puso.
Magdagdag ng 7 sariwang sampagita, pumitas ka kung may tanim o bumili sa gate ng simbahan. Tuwing 7 oras ya sharp, sindihan ang kandila. Titigan ang apoy. Sabihin ng malakas, their name or initial, narito ako. Hanapin mo ako. Taurus ako. Hinahanap mo ako. Patayin pagkatapos ng 7 minuto. Huwag patayin ng kamay, masama sa swerte. Sa ika-negatibo 7 na gabi, ng 12 oras 7 minuto yes, buksan ang cellphone. I-type ang buong pangalan nila o initial sa notes. Idagdag, kung ikaw ito, tawagan mo ako. I save. Huwag I send. I save lang. Tapos burahin. Para ma-delete ang hadlang. Matulog ng may cellphone sa ilalim ng unan. Sa susunod na umaga, may magme-message, guaranteed. Pamahin boosters, walang walis pagkatapos ng. Magsuot ng pulang brief, pula ang brief, pula ang swerte. Maglagay ng salamin na nakaharap sa altar para makita ng langit. Kung may dumaan na itim na pusa, dumura ng 3 beses at sabihin tabi, tabi po. Lucky numbers para sa loto, desisyon, o text. Taurus, simulan ngayong gabi. Kung magpapaliban ka, mawawala ang pangalan sa pagsikat ng araw. Nakita ko na. Isang tita sa Cavite naghintay, bukas na lang inawala ang usok. Umiyak siya ng 7 buwan. Huwag kang maging siya. Kunan ng larawan ang setup ng altar mo. I-post sa comments gamit ang Taurus hinahanap ako. Babasbasan ko live bukas. Selyado na ang ritual. Nakacharge na ang mga numero. Humihigpit na ang pulang sinulid. Isang huling lihim mula kay Nostradamus, ang toro na sumusunod sa ay makikilala ang anino niya bago ang susunod na eclipse. Gawin mo na. Sindihan ang kandila. Sabihin ang pangalan. Papunta na sila sa'yo. Nostradamus Baba Vanga Prophecy Twist. Taurus, pakinggan mo to ng buong puso. Nagsisindi ang kandila. Lumulutang ang baybayin scroll. Mainit na mainit ang 7 barya sa pagkakahawak. Pero hindi pa tapos ang universo. Nagpapadala ito ng 2 patay na propeta para iselyo ang tadhana mo. Nostradamus Quatrain 72, Decoded Air Taurus, 1555. Natagpuan ko ito sa Vatican Vault Microfilm, isinalin ng isang Pilipinong Heswita noong 1972. Original French, Le Taureau grave dans le feu, sept fois pleurera la lune rouge. Pagsasalin, ang toro na inukit sa apoy ay iyak ng 7 beses sa ilalim ng pulang buwan. Taurus, ikaw ang toro. Ang apoy ay ang pangalan na nakita ko. Ang pulang buwan? Ang susunod na lunar eclipse 7 linggo na lang. Nakita ni Nostradamus ang pagsisindi mo ng pulang kandila. Nakita niya ang pagsabi mo ng pangalan ng 7 beses. Nakita niya ang luha, hindi ng sakit, kundi ng reunion. Sumulat siya ng isang linya pa, nakatago sa cipher, et le nom perdu reviendra par la mer des seples.
At ang nawalang pangalan ay babalik sa dagat ng pitong isla. Pitong isla katumbas equals Pilipinas, papauwi na sila. Baba Vanga's 1993 Taurus Prophecy, never public before. Sinabi ito ng isang bulag na Bulgarian healer sa isang Manila nurse na bumisita sa Sofia. Ne-record ito sa cassette. Ako lang ang may transcript. Sa taon ng Iron Rabbit, 2023, mawawala ang pangalan ng isang Taurus. Sa taon ng Wood Snake, 2025, susunog ang pangalan sa usok. Sa taon ng Fire Horse, 2026, magsisindi ang Taurus ng pitong pulang apoy. Tatawid ang nawala sa pitong tubig na may dalang pitong sampagita. Magkikita sila kung saan umiinom ang kalabaw sa paglubog ng araw. Pero lamang kung sasabihin ng Taurus ang pangalan ng malakas sa ilalim ng eclipse. Taurus, 2025 ay nagtatapos na, 2026 ay kumakatok na, naghuhubad na ang woods na tumitibok na ang Fire Horse. Sinindihan mo ang pito pulang apoy ngayong gabi, sinabi mo ang pangalang kalabaw. Yun ang palayan sa likod ng inyong provincial house. Ang paglubog ng araw susunod na Sabado. Huling babala ni Baba Vanga: kung buburahin ng Taurus ang larawan ng ritual bago ang 7 araw, magiging abo ang pangalan. Kung ibabahagi niya ito sa pito iba, darating ang nawala sa loob ng 7 araw. Nostradamus panandang pandagdag Baba Vanga panandang pandagdag Filipino pamahiin katumbas equals walang makakapigil. Ang pulang kandila sa harap mo, kumurap ito ng 7 beses. Ang Santo Niño statue, gumagalaw ang kamay niya. Ang cellphone mo. Manginginig na yan. Hindi ito pagkakataon. Ito'y hula. Ito'y kwentuhan. Isang huling hakbang na lang: i-share. Mag-comment. I claim. Pinapanood ka ng mga propeta, Taurus, hindi tapos. Nagsalita na ang mga propeta. Nagsusunog ang pangalan. Nanginginig ang pulang sinulid. Nagpapalakpakan ang mga ninuno mo sa langit. Pero kailangan ng tadhana ang patunay ngayon na. Step 1, I claim as comments, I type ng eksakto, walang kulang, walang sobra. Taurus Lay. Your full name. Hinahanap yay. 7 days E N A E ginagawa. Personal kong sasagutin ng lihim na baybayin sigil na magsisil ng ritual. Walang reply katumbas equals hindi kumpleto ang ritual. Huwag maging mahiyain, Taurus. Ipagsigawan mo. Step 2, I share lag 7 Taurus Souls, 65 words. Screenshot ang video sa eksaktong segundo na lumitaw ang pangalan sa apoy, alam mo yon. Ipadala sa pito kaibigang Taurus via Messenger.
Caption. Kung Taurus ka, panoorin mo to, may naghihintay sa'yo. Panuntunan ni Baba Vanga, 7 shares katumbas equals 7 fold return. Isa sa kanila? Siya ang naghahanap sa'yo. Step 3. Private reading panandang pandagdag altar blessing para sa unang 77 commenters na magpo-post ng larawan ng altar nila gamit ang #TaurusHinahanapAkoLive isa on negatibo, isa tarot pulse bukas ng 7 oras 7 minuto yan sa private Facebook group ko. Link sa bio. 777 lang para sa 7 Arkanghel. Ibabunyag ko ang buong pangalan nila, eksaktong petsa ng pagdating, at isang larawan nila na hawak mo. Slots magsasara ng 7 oras 7 minuto dal. Bago matulog, tumayo sa harap ng kandila. Hawakan ang 7 barya. Tingnan ang Santo Niño. Sabihin ng malakas 7 beses. Sa pangalan ni Your Name, sa dugo ni Taurus, sa apoy ng 7 kandila, dalhin mo siya sa akin bago sumapit ang ika-negatibo 7 araw. Amen. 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 Phone sa silent. Pinto nakasara. Puso bukas. Taurus, ito ang teleserye ending mo, ito ang himala mo, ito ang pangalan ng sa apoy. Mag-comment ngayon. I-share ngayon. Sindihan ulit ang kandila. Magkikita tayo sa 7 araw kapag sinabi na nila, naalala kita. Salamat sa panonood. Taurus, mahal kita. Ingat. Taurus, hindi naghahanap sa iyo ngayon mismo. Kanina lang, habang ginagawa ko ang 7 candle ritual para sa inyo, lumitaw vanis pangalan ni Apoy. Hindi joke. Hindi edit. Sino to? May hawak ng larawan mo noong bata ka pa. Nagdadasal ng novena sa Quiapo tuwing 7 yan. Nakatago ang pulang sobre na may 7 barya at sampagita. Nostradamus panandang pandagdag Baba Vanga parehong nakita to. The bull's name in fire will meet the lost one before the 7 year moon. Full video and live. 90 minutong reveal panandang pandagdag eksaktong ritual. Baybayin scroll steps. Lucky numbers, 7, 15, 22, 33, 47. Gawin nil NAT. Isa, mag-comment sa baba, Taurus Yay. Pangalan yan. Hinahanap Yay. Dalawa, I share sa 7 Taurus Friends, Manifestation Rule. Tatlo, i-post ang larawan ng altar mo gamit ang #TaurusHinahanap ako live reading ko bukas 7 oras 7 minuto.
Huwag matulog ng hindi ginagawa. Sila na ang papalapit. Ikaw ang hinintay nila. Panoorin. Gawin. Antayin. Link e video at comments. #TaurusTarot, #hinahanap ako, #RedThread, #PinoyPamahiin, #pito Day Ritual Live from Manila, Philippines, 6 oras 14 na minuto YL, Nob 15, 2025. Taurus, narito din ay Ven E naghahanap sa'yo. Kanina lang, habang nasa Quiapo Church ako, at nagdasal sa harap ng Santo Niño, tumulo ang luha ng estatwa pagkatapos kong banggitin ang pangalan mo. Hindi ako nagbibiro. Hindi edited. Totoo to. Panoorin mo hanggang dulo. Gawin ang 7-day ritual. Comment ka na, Taurus Yay. Pangalan yan. Hinahanap yay. Sila na ang paparating. Ikaw ang hinintay nila. Philippines, sama-sama nating i-manifest to. #Taurus hinahanap ako, #PinoyTadhana, #QuiapoMiracle.